Kung isa ka mang cat owner o hindi, sigurado akong nakakita ka na ng isang pusang natutulog na nakatakip ang kanyang mukha gamit ang mga paws niya. At bilang isang tagapag-alaga, hindi mo dapat ito isawalang bahala dahil maraming nakatagong rason sa likod ng ganitong behavior ng isang pusa. Maraming iba't ibang sleeping positions ang mga pusa at iba-iba din ang kahulugan nito. Pero sa video na ito ay magfo-focus tayo sa isang sleeping position ng pusa. Ang mga pusa ay parehong predators at prey at nakatanim na sa kanila ang maghanap ng matutulugan na safe para sa kanila. Ibig sabihin, kailangan makahanap muna sila ng isang mataas na area o kaya ibabaon nila ang mukha nila sa isang unan para lang makaramdam sila ng sense of security. Alam kasi nila na ang kanilang mukha ang isa sa mga pinaka-vulnerable point kaya gusto nilang laging nakatakip ang kanilang mga mukha kapag sila ay natutulog. Bagamat ang mga pusa ay mahilig sa warm areas, masakit pa rin naman sa mata kapag direktang tumatama ang sinag ng araw sa mga mata nila. Kaya naman ginagamit nila ang kanilang mga buntot at paws para magsilbing proteksyon mula sa sinag ng araw. Isa pang dahilan kung bakit tinatakpan ng pusa ang kanilang mukha na makaka-relate din tayo mga tao ay dahil nagsi-seek sila ng comfort. Sa ganitong posisyon sila komportable at lalo kapag sila ay nasa deep sleep. Ang mga pusa ay gustong-gusto na palaging malinis ang kanilang coat dahil nakakatulong ito na maging healthy sila. Dahil dito, nakakaubos din ito ng kanilang energy kaya dapat ninyong bantayan dahil maaaring dahil sa pagod niya ay makatulog siya habang naglilinis ng kanyang mukha.